Nakikita nyo mga idol, yung nasa taas natin mga idol, nagkaroon ako ng restriction ng dalawang araw. Hindi ako makapag-comment, makapag-like. Minsan nakakalusot din, nakakapag-like pa rin ako, nakakapag-comment. Minsan, pero madalas lumalabas yung restriction na dalawang araw. So bakit ko nga ba nakuha yun mga idol? Pag-usapan natin yan. Siyempre kung bago ka pa lang dito ay huwag mo naman kalimutang i-follow mga idol. So ang aking pagkakaalam mga idol, pag-engage ako sa isang tao, nilike ko mga idol yung video niya, nag-comment ako, tapos finollow ko. So ganun din sa ginawa ko sa pangalawang video niya, ganun. So ang mali ko doon mga idol ay halos nagkasabay kaming gumawa ng ganon. So nilike niya din ako, habang nagla-like din siya, nagko-comment sa akin, ganon din ginawa ko. So parang nag-vice versa na halos yung oras niya parehas lang. So masama pala yung mga ganun mga idol, nagkakaroon ka ng violation. So mabilis lang na-detect ni Meta na may illegal kayong nangyayari sa inyong account. So iwasan nyo yun mga idol, yung nakipag-engage ka na halos magka parehas yung time mga idol, walang kumbaga wala siyang space o walang agwat na oras o minuto. So iwasan nyo yung ganun mga idol. So hanggang dito na mga idol, maraming salamat.